Okay mga idol, welcome back dito sa aking YouTube channel. So ngayong araw ay nandito tayo ngayon sa PITX Terminal. So ayun, samahan niyo ako mga idol at bibis. Aalamin na naman natin ang mga panibagong kaganapan dito sa PITX about sa mga biyahe, mga ticket booth kung nagkapalit-palit na at kung anong mga biyahe ba ang meron dito o kung ano ang mga nagbago ngayong season sa PITX mga idol. So ngayon nandito ako sa ground floor. Maraming tao ngayon. So marami atang pauwi ngayon ng mga probinsya dahil marami ngayon ang magpipiesta sa probinsya mga idol. So ay mga idol, nandito ako sa ground floor. Napansin ko agad itong ticket booth. Ticket booth 4. So wala siyang ticketing office dito. So baka merong inayos dito sa ticket booth 4. So tara mga idol, samahan nyo ako at ikutin muna natin itong mga ticket booth dito sa PITX kung anong mga nagbago. Siyempre, sa mga hindi pa nakapag-subscribe mga idol, ayun, subscribe na po kayo sa aking YouTube channel. So, Greg Alarza Vlog mga idol. So, ayun, nandito tayo sa ground floor. Papasyalan natin yung mga ticket booth dito mga idol. Let's go! Samahan niyo ako mga idol. So, medyo maraming tao ngayon mga idol. Then, ayun, sa mga may mga katanungan sa akin, pwede kayo mag-comment sa baba ng video ito para masagot ko ng maayos yung inyong mga katanungan. So, papunta ako sa dulo mga idol, titingnan ko yung ticket booth 6 para sa mga panibagong detalye. So, ito yung gate 6, daanan natin mga idol, kung ano ang mga biyahe meron dito. So, yung gate 6 mga idol, ganun pa rin ang biyahe. Ternate, Sios, Gahak, Lancaster New City, Naic Cavite via Cavitex. So, ganun pa rin ang biyahe dito mga idol, wala naman nagbago. So, ang kinaganda dito mga idol sa PITX, marami na silang mga propaganda na ikinabit. Hindi dati, hindi pa to ganun eh. So, medyo matagal din tayong hindi nakapag-vlog dito mga idol. Then, ilang buwan din ako hindi pumunta. So, kaya medyo na-miss ko mag-vlog dito sa PITX mga idol. So, ngayon naglalakad ako papunta sa dulo. Kasi nandun yung ticket booth 6. Titingnan ko kung ano ang meron. So ito, maraming pila dito mga idol. So ito yung may mga biyaheng Lawton, Roxas Boulevard, Mabini at Avenue, Kalaw Avenue mga idol. So meron din silang Vito Cruz, MOA, Buendia at PICC. Sesto. Asiana Loop, Ayala Malls, Manila Bay, So ayun, sa Sucat naman meron silang Evacom, SM Sucat, Heritage, LRT MRT Pasay Road, Tramo Andrews Avenue mga idol. Ito yung gate 7. So mga hindi na So meron din sila dito nagtatawag na ano, biyaheng Tanza mga idol. Ayun. Ayun sa labas. So SM Dasma meron din dito mga idol. So tara, samahan niyo ako at punta natin yung ano. Siya nga pala, kung mga gusto niyo pasalubong, meron din dito mga tinda mga idol.
Hello. Subscribe to my channel.
Ayan, marami sila.
And also press this bell icon.
So ayan, daming mabibilihan dito mga idol na. Dati wala pa tong pwesto dito, pero ngayon meron na. So marami bumibili. So napakaraming tao ngayon. So malapit na ako sa ticket booth 6 mga idol. Ayan. So ayun na nga, kung naiingayan kayo, eh pasensya na, wala kasi akong ano. Na ano. Nasira yung mga idol yung ano ko. Microphone lapel. So ayun, hindi pa tayo nakakabili. Nasa ground floor muna ako nagtingin-tingin mga idol dahil napansin ko na maraming nagbago dito sa PITX. So yun, ito naman yung ano, onboard nila na advisory. So tingnan natin. Ito. So ang onboard nilang advisory nila. So ang ticket booth 1 nananatili pa rin sa second floor na may biyaheng Bicol, Visayas at Mindanao mga idol. At ang travel hub second floor mga idol, ito naman ay may bumabiyahe ng Batangas. At ang ticket booth 2, ito naman yung bumabiyahe ng Bicol na aircon at aircon mga idol. At ang ticket booth 3 mga idol, ito naman yung bumabiyahe ng Mindoro, Visayas at Mindanao. So, ang ticket booth 4, ground floor, temporary close. Yun na, yung pinakita ko sa inyo kanina. At ang ticket booth 5, ground floor, temporary close din mga idol. So, nandito ako ngayon sa ticket booth 6. Ito yung ticket booth 6. So, meron dito bumabiyahe mga idol ng ano, Quezon Province, Laguna at Baguio. So, wala naman masyado nagbago dito mga idol. AB Liner pa rin, sa Barney Auto Lines, PN Transport, De La Rosa, Pangasinan at Jam. Pangasinan Solid North mga idol. Wala naman masyado nagbago at ganun pa rin dito sa ating ano, ticket booth 6 dito sa ground floor. So akala ko marami magbabago. Ayan. So sa mga papunta ng Pangasinan, dito kayo sa ticket booth 6 pumunta at lalo na yung mga papuntang Baguio mga idol. Ayan. Marami dito nagbo-book.
So sa mga biyahe ng Lucena, meron din dito. At San Andres, Guinayangan, Santa Elena, yun, meron din dito mga idol. So ang bumabiyahe doon ang PNO Transport mga idol. Ayan. Saka sa Calauag, Guinayangan, meron din dito mga idol. Wala pa rin nagbago. Ganun pa rin ang biyahe dito. So ayan. Punta tayo sa ano, sa second floor. Punta natin yung ano, ticket booth doon. So dito na ako dadaan mga idol. So ayan, cut muna natin at may music sa unahan. So ayun mga idol, nandito na ako sa second floor sa ticket booth 3. So kung mapapansin niyo mga idol, napakaraming tao na rito. Ayun, daming pasahero ata dito mga idol. Mga pauwi ata yan ng probinsya mga idol. So ayun, punta tayo sa ticket booth 3 para makita natin kung ano ang nagbago. So medyo maraming tao ngayon. Let's go. Ayun, ticket booth 3. So ayun, ang ticket booth 3 mga idol, ito yung mga biyaya dito. Ayan, nakita nyo ba? So meron siyang biyayang ano, Visayas Mindanao. So ito yung mga bumabiyahe. Ito sa Visayas, meron silang Borongan, Iloilo, Liloan, Maasin City, Palompon, Tacloban City at Tagbilaran. Sa Mindanao naman, meron silang Davao City, Zamboanga City, at sa Mindoro naman, Roxas, Occidental Mindoro at San Jose Occidental Mindoro mga idol. Ayun. So ngayon, ang mga bus na meron dito, gaya pa rin ng dati pala, ang mahal nating Eastern Gold Trans, Diamond Star, Series, Cool, Silver Star, On Transco, Roro Bus, Davao Metro Shuttle, Megabus, at Roro Bus, at CIBL. So sa number 12, walang ano. So ayun mga idol, wala naman nagbago masyado rito sa ticket booth 3. So yung mga vlog ko nung nakaraan, kung ano yung vlog ko doon, yung pa rin ngayon mga idol. So, ay mga take note nga pala mga idol, may nadagdag pala dito, ito yung Diamond Star Bus. So, nawala dito yung ano, yung ano ba yung nawala dito? Eagle Star ata yun. Kasi Diamond Star, wala pa yun nung nakaraang vlog ko mga idol. So, ayan. So, kung pauwi kayo ng ano, San Jose Mindoro, may bumabiyahe din doon yan ng ano, Jarib Transport. So, ang oras naman nila, 5:30 AM ang simula ng biyahe, susundan ng 10:30 AM at ang sunod naman ay 2:30 PM. Via Abra na yan mga idol. 6:30 PM naman mga idol with CR na yan, via Abra at 7 PM ang last trip.
So, ayan. Sa Roro Bus naman mga idol, meron silang daily trip sa San Jose, Mindoro. Ang departure time naman nila via Abra, 8:30 AM at 12:30 PM, 4 PM at 8 PM mga idol. Yun yung mga biyahe meron sila. So, ayun, sa Mega Bus, meron din dito. Meron parang biyahe dito ang ano, Northern Samar, ang Mega Bus. Meron silang Rawis, Liloan at Dait, Paracale. So, 9:30 AM departure time at 6:30 PM ang last trip. So, meron din silang Laoag, Northern Samar mga idol. At ang Roro Bus naman mga idol, merong Masbate pala. Ayan, daily trip Masbate via Pilar. So, 11 AM, 4:30 PM at 6:30 PM. So, kasama na rin yung Polangui, Camalig at Daraga, Naga, Baao at Nabua mga idol. So, yan ang biyahe ng Roro Bus. CBI, CIBL, meron din palang biyaheng Palumpon, Leyte. Ayan. At meron din pala silang daily trip. Palumpon, Leyte, Allen, Calbayog at Balugan at Tacloban, Ormoc, Villaba at Isabel, Camotes Island. So, ayun mga idol, wala na masyadong nagbago sa ticket booth trip. Ganun pa rin.